Mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Eto, mga kaaksyon, isang ina ang dumulog sa ating programa at ang kanyang hinaing ay ang ginawang paghampas umano ng kanyang 14 years old na hipag sa kanyang 2 buwang gulang na sanggol. Kasalukuyan ngayong nasa ospital sila Nicole Alexis Nugid dahil sa lakas umano ng hampas ay nahirapan daw huminga ang sanggol at nagsimula ng mangitim ang mukha. Nicole, kumusta ngayon yung kalagayan ng anak mo matapos na hampasin ito?
Medyo okay na po siya ngayon po.
Medyo okay na. Kailan ba nangyari itong paghampas sa kanya?
Kagabi lang po.
Kagabi. Bakit umabot sa ganitong yung sitwasyon na to the extent na yung anak ninyo ay nakaranas ng panghahampas? Nicole, maaari mo ba sa aming ikwento paano umabot sa ganitong sitwasyon na yung anak mo ay nakaranas ng paghahampas?
Sinundo ko po kasi yung asawa ko sa may labasan lang po. Para sabi ko, naantok na po kasi ako noon. Tapos sabi ko, para makapag-asikaso na din. Tapos nung paglaog mi sa bahay, nagsabi po yung asawa ko na matutulog na daw po ako. Tapos kahit ano na po yung pinagsasabi po nung nanakit po sa anak ko, doon na po nagsimula po yung away.
Etong nanakit sa anak mo ay tiyahin mismo ng anak mo, di ba? Kapatid ng asawa mo.
Opo.
Okay. Umuwi ka na sa bahay ninyo. Ano na sumunod na pangyayari?
Sunod po nangyari na, di siguro hindi niya po nasasaktan yung asawa ko kaya pinagbuntungan niya po yung bata ko.
Merong hindi pagkakaintindihan yung asawa mo at yung kapatid niya. Ngayon, hindi niya mabaling doon sa kapatid niya or sa asawa mo yung galit, kaya yung anak mo yung pinagbuntungan.
Opo.
So, yun ang sa tingin mo yung dahilan?
Yun naman po yung dahilan kasi yung sabi niya po kasi, sasaktan niya daw yung bata.
Okay, so Pinagsabihan kayo, nasasaktan niya yung anak mo, pero talagang ginawa niya.
Sinaktan niya talaga po. Sabi po dun sa asawa ko po, sasaktan niya daw yung bata.
Sa tingin mo, ano yung pinag-awayan nitong asawa mo at yung kapatid niya?
Yung kapatid po ng asawa ko, talagang ano po yun, may pagka-ugali din po.
May pagka?
Iba din po ang ugali.
Aminado ka na yung asawa mo ay iba din ang ugali.
Yung kapatid.
Etong kapatid ng asawa mo, iba ang ugali. Anong klaseng ang ugali nito? Maldita ba ito? Mapanakit? Mataray?
Opo, nananakit po siya sa mga kapatid niya din po, mataray. Tapos kahit ano po ang sinasabi.
Ano yung ginamit na panghampas sa anak ninyo?
Yung kamay niya po mismo, sa dibdib po ng bata ko.
Nakita mo kung paano hampasin?
Hindi po, yung asawa ko po mismo yung nakakita, tapos po yung isa niya pong kapatid.
So nasaan ka nung oras na yon?
Nasa labas po ako noon. Pagkalabas po ng bata, nakita ko po yung baby po namin, parang nag-aano na po ng hininga. Naghahabol na po ng hininga. Tapos parang violet na po.
Pagkatapos na mahampas yung anak mo, kinapos ng hininga, nangitim, at dinala nyo sa ospital.
Nagpa-barangay po muna kami.
Okay, so Nagpa-blotter kayo sa barangay, then after that, dinala nyo na sa ospital.
Opo. Tapos nag, ano po kami dito ng medical legal po.
Okay.
Tapos sabi, di man daw po siya makakasuhan kasi minor din po.
Meron tayong batas pa rin, ano, para sa mga minor de edad na merong mga ginawang hindi dapat. Asan yung asawa mo ngayon?
Kay baby po, tiga-bantayan po.
Ah, okay. So kasama mo ngayon sa ospital at siya yung nagbabantay.
Opo.
Eto bang magulang ng asawa mo at magulang nitong hipag mo ay nakausap nyo na?
Opo.
Okay, ano naman yung sabi?
Nung hinampas po yung anak ko, wala man po siya tigsabi. Sinurugan niya pa po yung aki niya, yung anak niya po.
Ayun, so imbes na magalit dito sa anak niya dahil mali yung ginawa, instead ay kinampihan.
Opo.
Okay.
Opo, ma'am. Hindi naman yan katotohanan na yung sinasabi niya kasi wala siya, pabaya siya po ng magulang.
Opo.
Kasi nga po, ma'am, opo.
Opo, sandali lang.
Opo, ma'am.
Nay, sandali lang po, Nay. Bago po nyo yan sabihin na pabaya po itong nanay, alam nyo po ba itong nangyari?
Opo, nandun po ako. Ang una pong nanakit, si Janet ko po. Kasi, inaawat ko nga sila na parang hindi masama niyo. Kasi nandun yung anak niya sa ano, bakit hindi siya nanakit? Parehas yan, ano, ito, may pinagdadaanan din ito. Nanakit ng ano siya ng mga masama din na salita. Kaya siyempre, binugbog, binugbog ito, madaming bugbog ito. Ngayon, sabi ko, inaawat ko sila, huwag nang mag-away sila dahil nag-away sila dahil yan sa babae. Palagi yung babae ang pinag-ano kasi nung una pa lang, ma'am, may pinag-ano na yan dahil yung babae, kahit may ano na yan, nang sabunot yan dito kasi sinumbong ng ano na, si Nana, nakikinig pa sa ibang lalaki. Yun nga ang pinag-ano, dating pinag-awayan na doon na ano, kasi may pinagdaanan na silang away, hindi niya iniiwas yung asawa niya. Palaging pinasasaktan niya, kahit kinakagat niya siya, inaano, kung ano-ano mga ano niya.
Laban po dito sa nanay po nitong bata. Ang tanong ko po, Nay, totoo po bang hinampas sa dibdib ng anak po ninyo itong bata?
Siguro sa pagtumang niya kay, ano, kay Nico.
Gigi, ang pinag-uusapan po nating bata dito ay apo ninyo, tama?
Opo.
Okay.
Opo yan, ma'am.
Okay.
Hindi ko biglaan.
Tama po, Nay. Dapat po talagang mahalin nyo dahil apo nyo po ito. Ngayon po, Nanay, iwasan po natin, ay pagtanggol po natin yung mga anak natin, ano, dahil ang pinag-uusapan po natin dito ay yung kapakanan po ng apo ninyo.
Opo, alam ko po, ma'am.
Okay.
Padaba ko po, ma'am.
Tama, Nay. Ang tanong ko po ngayon, Nay, nakita nyo po ba na hinampas ng anak po ninyo yung bata?
Hindi ko man po nag-ano to, mag-aawat po ako. Bata piga-high blood, mag-aawat po ako. Di ko man masyado na ano po, madam, pa. Nag-awat po ako, nakatindog po ako, ma'am.
Okay. Tingin nyo po ba mangingitim yung bata or mahihirapan sa paghinga kung hindi po ito ay nasaktan?
Wala, hindi ko naman po nakita kasi po, ang naghawak na nun, yung bunso ko po.
So wala po kayong nakita. Posibleng wala din po kayo sa pangyayari.
Nandun po ako sa bahay.
Oo.
Nandun po ako. Hindi ko man po nakita nangitim yung anak. Nagkuha po yung bunso ko po. Yung bunso ko po nag-ano, nag-aling, nagkarga po.
Nakausap niyo na po ba itong anak niyong 14 anyos?
Sino po? Si Risa po?
Opo, eto po, Nay, na nanakit po sa bata, na anak po ninyong babae, nakausap niyo na po ba?
Opo, kasi ano, opo.
Ano po yung sabi niya tungkol po dito sa nangyari?
Ang sabi niya po kasi, sobra na po, ano pa sa kuya, nag-high blood po ako, sobra na ang pakonsumisyon sa kuya. Kaya piga-anuhan man niya, piga-para man niya.
Advice.
Oo, advice niya. Hindi na magpara-ano pa sa konsumisyon sa kuya. Ako baga, madam, nag-maintenance ako, na high blood pa sana ako.
Oh, Nay!
High blood ko pa sana.
Okay, Nanay Gigi, hindi ko po alam na nagme-maintenance kayo, Nanay. Ano ang pinag-uusapan po natin dito, yung nangyari po sa apo nyo. Ngayon, inamin po ba ng anak ninyo na sinadya niya or aksidente po yung pangyayari?
Aksidente lang po, ma'am. Hindi naman niya sinasadya. Ito, padaba niya po. Iyo para aling. Iyo po ang gabos para nagpalit pa sana kan diaper. So, aki ko po, pig-abasaan niya kan udo. Kan nag-udo pa sana yan, pinasaan niya po kang ano, wipes. Siya po ang nag-ali, nag-ano kang diaper mo niya nabanggi ka ito, na oras na itong pangyayari. So, aki ko po nag-aling si Risa.
Okay.
Tapos kinuha na kang bunso ko.
Okay, Nanay. So, yan pong mga sinasabi nyo na mahal niya itong apo po ninyo, inaasikaso niya. Eto, Nanay, ano, dahil yung nangyari, ang sabi po nitong anak po ninyo ay gagantihan niya daw po yung bata. So, ibig sabihin, plinano or kaya ginusto?
Wala po nagplano po, ma'am. Aksidente po kasi nag-away sila magkapatid. Wala pong plano po, ma'am.
Okay. Nabanggit ba nitong hipag mo, nasasaktan niya yung anak ninyo?
Nabanggit po sa akin yun ng asawa ko, na sabi niya, papaluin, ano, ang tawag? Sasaktan niya daw po yung bata. Eh, sinaktan niya na daw talaga.
Oh, yun. Bago pa nangyari yung pananakit, binanggit po ng anak ninyo na talagang sasaktan yung bata dahil sa sobrang galit sa kuya niya. Dahil nasa kabilang linya na ng telepono si Kapitana Julia Agaw, ang punong barangay ng Dinagaan, Legazpi City. Kapitana, eto po bang sumbong o reklamo po ni Nicole na nangyari po sa kanyang anak ay naiparating na po sa inyong tanggapan dyan sa barangay?
Opo, opo, Ma'am Remy. Nagpa-blotter sila kagabi. Pumunta yan dito sa bahay yung nanay na umiiyak kasi daw, kung sa Bicol, linatob daw yung bata.
So pag sinabing linatob, talagang napakalakas yan eh. Kasi sa atin ngang medyo malaki na tayo, eh talagang ramdam natin yung sakit or talagang yung impact. Eh how about dito sa 2 months old? Di, siyempre, napakalakas yan, Kapitana.
Opo, galit na galit nga ako kagabi. Kaya sabi ko sa mag-asawa, Ipa-check up ang bata. Ngayon, inadmit nung hospital kasi nga hindi daw makahinga yung bata. Yung oxygen daw bumaba. Kaya kailangan talaga na i-confine.
Opo.
Tapos, Ma'am Remy, kagabi, tinanong ko daw, may nagsabi din sa akin, isang tanod, na yun daw bata talaga nangitim.
So, ibig sabihin nito, Kapitana, mismo yung mga barangay official or itong tanod po ninyo ay nakita talaga yung aktwal na sitwasyon ng bata.
Oo, isa pang residente namin nagsabi din kasi yung isang tanod ko, katabi ng bahay nila.
Kung ikaw po ay tatanungin ko, Kapitana, ano po yung pagkakakilanlan ninyo po dito sa hipag po ni Nicole?
Hindi ko talaga yan kilala, ma'am, kasi hindi naman taga rito yan, yung asawa. Kaya hindi ko talaga kilala kung ano ang ugali niyan.
Ayun. So, ibig sabihin, dayo po itong hipag ni Nicole dyan po sa inyong barangay.
Opo, ma'am. Opo.
Opo. Pero wala pa naman po itong record dyan sa inyong barangay na inirereklamo po ng mga kapwa nyo residente dyan.
Wala pa naman, ma'am. Wala.
Opo. So, Kapitana, ano po ba yung maaari nating maitulong dito po kila ni Nicole at sa kanya pong hipag since ito pong nanakit ay isa rin pong minor de edad?
Yun nga, Ma'am Rem, hindi ko malaman kung ano ang pwedeng ibigay kong ano, kaso na kasi sabi daw nung ano, nung pulis, dahil ano, dahil minor de edad, wala daw maikakaso. Pwede, pero pwede naman yata yan sa DSWD.
Opo. So, hindi ibig sabihin na minor de edad ay hindi pwedeng disiplinahin, di ba, Kapitan?
Opo, opo, ma'am.
Nasa kabilang linya na rin ng telepono si Miss Vicky Tagum, ang Social Welfare Officer ng Department of Social Welfare and Development Region 5. Ma'am, sa mga ganito pong sitwasyon at klase po ng reklamo, ano po yung kadalasang intervention na ginagawa po ng inyong tanggapan dahil po ang involved po ditong inirereklamo ay isa pong minor de edad?
So, sa usapin po ng ating mga bata, mga minor de edad, lagi naman pong sinasabi natin, mga minor de edad po sila. So, kaya nga po, lahat ng activities nila dapat po nasusupervise ng mga nakatatanda. Ngayon po, kung medyo nagkaroon tayo ng mga hindi pagkakaunawaan sa iba dahil sa nagawa ng bata, kung meron po tayong mga concerns, pwede po tayong lumapit sa opisina ng ating mga social welfare officers sa mga munisipyo, and sa case na po ito sa Legazpi City, meron po silang social workers para po magpaliwanag kung ano po ang mas makakabuti po sa kung ano mang sitwasyon nandoon po yung mga bata.
May binabanggit po itong nanay ng bata na si Nicole na porket minor de edad nga, hindi yan makukulong. So, at least a piece of advice po sa nanay na nakikinig po ngayon dahil po involved po yung minor de edad nilang anak na may ginawa pong mali. Especially po sa 2 months, 2 months old po. Kawawa naman po yung bata.
Okay, sige. Hindi po ako makakapagbigay ng sakto na kung ano ang dapat at ano ang hindi dapat. Kasi po hindi po natin nakuha pa yung buong picture po ng story nila. Kaya nga po, ang sabi ko, mas mabuti po Magpunta po sila sa Office ng Social Welfare ng Legazpi City para po mas maintindihan ni social worker ano po ba ang mga pangyayari, ano yung mga circumstances, bakit dumating po sa punto na ganun po.
Opo.
So para at least maintindihan po ng both sides, ano po ba yung dapat na gagawin po nila parehas.
Opo, ma'am. Bilang nanay, ano po yung dapat niyang gawin para po mapacify niya ito pong reklamo or problema po sa loob ng kanilang pamilya?
Ang mga minor de edad po ay sadyang sabi natin na hindi pa po kumpleto ang kanilang pag-iisip. Kung meron nga pong mga mas nakatatanda na na hindi pa din kumpleto ang pag-iisip, so how much more, hindi naman kumpleto yung pag-iisip, kundi yung pakaintindi po sa buong sitwasyon, so how much more po yung mga bata? Kaya nga sabi ko po sa umpisa, itong mga batang ito ay hindi dapat napapabayaan or naiiwan on their own na wala pong nagsusupervise ng kanilang mga activities. Para naman po kung ano yung ginagawa nila, nakikita ng mga matanda and yung mga nakatatanda ang makapagsasabi, ito yung dapat kung ano ang iyong ginagawa.
Sa madaling sabi po nito, Ma'am Vicky, kinakailangan palagi po yung guidance ng magulang.